So hello everyone, this is Chris. So for today's video, may isi-share ako sa inyo na sarili kong experience habang ako'y namamalansya. So never mind my clothes kasi balik-balik lang yung damit ko sa loob ng bahay ng amo, wash and wear. So ito na nga, good news ito, pero ayokong gayahin ninyo ha bilang isang OFW. Kasi sa atin kasi, ang alam ko, ang pagkakaalam ko pala, pag nagsangla ka ng alahas, alahas kahit anong alahas, di ba sa atin, 4 na buwan or 6 na buwan, maririmata na yung alahas. Pero dito sa akin, nagsangla ako dito sa mga Chinese, sa sanglahan dito sa Hongkong, hindi siya narimata, pero pinagsabihan nila ako na dapat huwag ko nang patagalin. In-explain ko naman yung side ko kasi nung time na yun, pagbalik ko dito sa Hongkong nung na-disgrasya yung aking papa, yung pag ano niya pa, pagkamatay niya, bumalik ako dito sa Hongkong. Siyempre, may utang na ako. Tapos, wala na akong pera pagbalik. So, ginawa ko, pagbalik ko, kasi ano tayo eh, ayong bang sa akin umaasa yung mga pamilya ko sa Pilipinas pag nangangailangan sila ng pera, wala na akong maipadala. Ang ginawa ko, eh, sinangla ko yung kwintas. Yung kwintas, alam niyo ba kung saan yun galing? Binili yun ng aking amo. So, mahal siya. Papakita ko ha. Mahal yung bili niya nito. So, katumbas ng isang buwang sahod ng mga DH dito sa Hongkong. So, ito yung binili niya. May resibo pa ito, kinip ko baka harangin ako pag uwi ng airport o harangin ako. Kinip ko siya. Kagandahan pala, pag ano ka dito, nagsangla, pag gipit na gipit ka, pero wag niyo gayahin pag may pera kayo, anuhin niyo, tubusin niyo yung mga sinasangla ninyo sa mga Chinese na. Basta ito lang yung na-experience ko mula nang bumalik ako kasi kaka-renew ko lang, kakaano ko lang ba, kakakuha ko lang sa kanya. Sinabihan ako na sa susunod, pag nagsangla ako ulit sa kanila, huwag ko nang patagalin ng umabot talaga, parang yung mag-iisang taon yata sa kanila. So, nandun pa rin yung alahas na isinangla ko, di ba? Kasi pag nagkataon na isinangla ko yun, eh, sinangla ko sa mga, yung doon sa Pilipino na shop, doon sa tumatanggap ng mga alahas dito sa Hongkong, sigurado ako wala na. Kasi, ano talaga yan, yung bang memory yan sa akin ba, yung bang souvenir kasi bigay ng amo ko. O, di ba? Sino man yung tao na magbigay sa'yo ng ang mahal-mahal. So, yung bale, pag sa, ang sangla ko, bale, ano din, malapit din siyang mag-isang sahuran, so mahal yung kanilang kuha doon. Pasalamat talaga ako kasi nandun pa. At saka, anong pinakinggan nila yung aking side. Lahat naman tayo may mga kanya-kanyang pagsubok, may mga kanya-kanyang problema sa buhay, pero huwag niyong gayahin na yung nangyari sa akin ba. Hanggat may pera kayo, Anuhin ninyo na makuha nyo yung inyong sinangla kasi sayang. Sa akin, ang ano siya, dalawa talaga, dalawang kwintas yung naisangla ko doon sa isang shop ng mga Chinese. So, ano ako, napakalaki ko kasi na timing na wala talaga akong pera. Sobrang sobra, buwan-buwan akong sumasahod hanggang ano lang siya, mapunta lang sa pangbayad ko sa mga utang. Tapos yung aking kwintas, hindi ko man lang sinubukan na puntahan yung shop na kung saan ko isinangla. Hindi ko chinek kung nandun ba. Yung sa akin na lang na, bale, bahala na kung pag nagkapera ako, ganun yung isip ko. Pero mali, wag ninyong anuhin na ganito yung mindset ninyo. Dapat, ano, puntahan niyo talaga, ipaalam sa doon kung kailan kayo magkakapera. Kasi parang nangyari sa akin yun, parang give up ko na siya ba na pagpunta ko, pag nagkapera <laughs> ako, pag nandun pa, salamat, pag wala na, okay lang, ganun yung mindset ko. Pero mali siya mga kaibigan, huwag ninyong gagayahin. Kasi ako minsan, hindi na ako pag lalo na marami akong problema, hindi na ako nakakapag-isip ng tama. Kaya masasabi ko sa inyo, pag nagsangla kayo, may pera man kayo o wala, puntahan ninyo doon para ipaalam kung kukunin nyo pa o hindi. Kasi ang inaano nila sa akin, bakit umabot ng <laughs> napakaraming buwan, hindi man lang ako nag-abiso sa kanila na balak ko pang tawag doon sa Tagalog, uy, ba, gusto ko pa siyang malukat. Bisaya kasi yung inday ninyo. So, yun lang ang ma-share ko sa inyo. Kasi, sinabi ko ba, dalawa. Dalawa yung isa. Yung isang kwintas na isinangla ko, yung akin na, yung una kong kwintas na nabili dito sa Hongkong. Bale, layout sana ito. Kaso nga lang, isang beses lang akong nakapag-down. Tapos, yung pangalawang beses ko na, pinull out ko na siya. Pero, parang nasa layout pa rin. O yung ba, nag-i-install ka lang kasi dito maraming mga shop sa mga Chinese na nagbebenta ng mga ganitong alahas. Mahal din yung kuha nila doon. Tapos, pag gipit ka, gipit, nagipit na gipit ka talaga, wala kang pera, pwede mo siyang isangla o di ba, dalawa na. Tapos, nag-ano ako ng, binigyan ko ng ano yung sarili ko. Ito din siya, masasangla din siya. So, sa pera dito, nasa malapit yata mag 1.8. So, gift ko sa aking sarili. <laughs> Charot. O diba, sana all nakabili ako ng ganito. Hindi kasi alahas yung aking bali, secret investment ba? Kasi probe and tested ko na talaga. Sa tuwing gipit ka ng pera or may mga emergency, pwede mo siyang dalhin sa shop kaysa ipahiram mo kung kanino o hindi mo alam babayaran ka pa, di ba? Kaya mas mabuti na may secret, ano ka na, invest ka na, makabili ka ng alahas kasi pag <laughs> nangangailangan ka talaga ng pera. Ako, ilang beses ko, yung kwintas na binigay ni Lola, isang beses ko pa lang yan na isangla. Yung akin, parang maraming beses ko na yan sinangla. Pag nangangailangan ako ng pera or sa Pinas may mga kamag-anak ako or sa pamilya ko, nangangailangan ng pera, isasangla ko. Pero sa ngayon, Ayoko muna siyang isangla kasi malaki-laki yung nabayaran ko kasi bali dalawang beses eh. Yun, bali, hindi ko yan sinabi sa mga kaibigan ko, sa mga nakakilala, maliban sa isang parang malapit-lapit na sa akin, sinabi ko sa kanya na yan ang problema ko. Dito kasi, pag nangangailangan ka ng pera, mahirap manghiram sa kaibigan mo kasi dito lahat, hindi naman lahat talaga gipit sa pera, pero mahirap makahiram ng pera. Ako pag nangangailangan ako dito ng pera talaga, sa amo ko lang ano yung amo ko kasi pagdating sa pera, ano, mayroon kaagad. Yun lang ang maganda dito. So, haba-haba na ng kwento ko sa inyo. Hindi na matapos-tapos yung aking ginawa. Hanggang doon na lang. At sana may natutunan kayo sa mga na-share ko ngayong araw. Magandang araw sa lahat. God bless. Huwag tularan.